Pero di nyo alam na, si Jessica and Miguel nag-sweet kanina.
Oh.
Bakit? Bakit?
Dancing.
Bakit?
They were dancing.
Bakit? Anong ginawa nila?
They're ballroom dancing.
Hindi, yung mga ano lang, may mga preparasyon para sa...
Wala na, si Kuya Iting na ang coach ni Miguel.
But Big ka Big girl couldn't look at her.
Hala
He kept look, look, like,
Dalawang beses nag-sweet up, tignan mo si Divine.
uh-uh.
Ah!
Like, Miguel, look at her.
Ang kanta ko mga, paano ang puso ko?
He's like, Oh, wala.
Tong, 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 tong.
Some classes.
Tapos, pag-ibig ko sa'yo. Tapos sabi ni Jessica, bakit hindi ka makadiretso ng tingin sa akin, Miguel? Ito, kami nito,
Laki-laking tao, damulag, kinikilig. Ano yun?
Wala, antok lang.
Hoy, naghugas ka ba ng paa?
<laughs>
Bango ba yung paa mo?
Malinis ang pako.
Whatever.
Ala ka diya.
Whatever.
Ay, dapat pala ginaya ko si Kuya Iting. Whatever.
Huwag ka magpatalo.
Difficult.
Sa'yo pa sa akin na Jessica yo. Paring ano, paring liter. Sa'yo pa sa akin, Jessica yo. Bakit di kayo nahihiya sa akin? Bakit? Kasi hindi daw, hindi ko raw siya makausap.
Oo.
No. Kailangan tuloy. Mamaya ulit Kuya Iting. Ang galing mo! Ah, naniwala na ako malakas ang babae.
Malakas. Malakas ako mag...
Alam ko na kung paano niya nakuha si Ate Apps. Ang galing.
Ah, kumakaati up.
Magaling.
Kumakaati.
Kumakaati up ka naman.
Kuya Iting ko ay.
Pako.
What if? Ay,
Ano
Oh, brothers and sisters.
Whatever.
You could tell guys.
Yan?
Huh.
Hindi na ganyan?
Pwedeng ganyan, pwedeng ganyan.
Yeah,
Whatever.